Ang SatoyoshiSyndrome ay isang sakit sa laman at buto kung saan biglang naninigas ang muscles, pinupulikat ang iba't ibang parte ng katawan at nagkakaroon din ng alopecia o paglalagas ng buhok. Sobrang rare ng sakit na ito dahil nasa forty hanggang fifty lang ang mayroon ito sa buong mundo. Sa Pilipinas, dalawa lang ang may SatoyoshiSyndrome. Isa na ang twenty-five anyos na si Gail.
Bali po grade two pa lang po ako nakita na namin or nakaka-feel na po ako ng pumumulikat pero sa paa pa lang siya. So akala po nung nanay ko pati nung lola ko is normal na pamumulikat lang kasi bata, of course, naglalaro-laro. Pero napansin po namin na every two years umaakyat yung pagpulikat. So una sa paa, napunta sa legs, sa puwet, sa tiyan, sa um, kamay, braso, leeg hanggang ditong part po ng face.